So yun guys, sa mga gusto magpakabit ng sensor sa inyong mga gate, no? Kung kayo ay may ganito ng gate sliding tapos wala pa kayong automatic sensor, na kung saan itong sensor na ito guys, ito yung infrared, no? Infrared sensor na kung saan pagka sumasara tong gate, kunwari pinindot mo na pasara yung gate tapos biglang may dumaan, so automatic siyang titigil para safe, no? O kaya halimbawa may nakaharang, nandun ka sa malayo sa bahay mo, o kaya nandun ka sa labas ng gate, no? Papasok ka pa lang, then kunwari paalis ka na, no? Tapos isinara mo yung gate, biglang may tumakbo o humarang, so hindi siya magtutuloy sa pagsara, no? Titigil siya. Kasi meron siya, ito yung kanyang sensor, yung nasa gitna, meron siyang katuwang dito sa kabilang side. Ito. So yun yung katuwang niya, no? Same din ito na may sensor din sa loob. So once na magkatapat yung dalawang yan, so meron siyang infrared rays, no? Kapag naputol yon dahil merong biglang nag-block o dumaan o humarang, so yung motor natin titigil. Ayan, sa ngayon nakapix na tong isa. Yung isa naman ay kinakabit pa ni Merwin, no? Yan, ito yung ating pagwa-wiring. Dun sa yung pagwa-wiring naman niya guys, para sa kanyang ano tawag dito? So yun guys, ito naman yung kanyang manual, no? Kung paano mo i-wiring yung itong infrared beam sensor, no? Itong ating infrared beam sensor, dalawa to, no? So pag binuksan mo siya, ito siya, no? So dalawa yung infrared sensor natin. Itong isa, ito yung pinaka ano natin, no? Pinaka main. Wait lang.